Magandang umaga ho at magandang buhay mga sadik. Ay ito ngayon ho at ako'y mag-aayos ho ng basura. At kahapon ay hindi na ho namin natapos magkuha ng basura, kaya ngayon ko pinuntahan. Ang totoo ho niyan ay bali wala ho akong pasok ngayon, Sabado. Ay ito na nangyari bulok bago dumating ng Lunes. Kaya akin muna ho aayusin. At meron din naman ho kaming gagawin ngayon. Kaya ako nandito rin. Ay, itagal naman ho ninyo kung gano'ng katindi na yan. Mga basura na yan. Ay, sari-sari ang basura. Ikaw. Ito ho yung mga basura kahapon na mga tira-tira, mga pagkain. Ayan. Kaya kailangan natin matanggal at bulok ito bago dumating ng Lunes. Kaya aking kung kanina gagawin na hanggat wala pa ang aking Sir Ada na makasama ko. Ah, sari-sari ay. Like, yan. Atin muna ayusin ito. Ay. May tira pang pansite, may tahong pa. Kaw. Tunay na. Ito na. May isda pa aw. Nabulok na. May bagoong. Ay. Inuuod na. Like, ito yung sinasabi kong malupit ay. Sa mga padalay. Talagang ay. Patay. Kung naglasaw. Ayan. Oh, talagang ito na. Ang sinasabay, oh, bagoong ito, ay, ginisang bagoong. Natira. Like, ayan na nga. May itlog na pula. Ang ina. Tunay na ito na ang sinasabi mong lahaw. Ay! Tunay na kainaman. Kainaman ng padaling aray. Ay. Awa. Kailangan maunahan na ito. Siguradong ti ang hirap nitong dautin sa Lunes. Ay, ang mga bata yan. Woo!
Ito ang sinasabi sa hula. Pagkatapos ng pakain, ay ang maglinis ng pinagkainan. Ay, naringin ng uod na. Tabi-tabi naman po sa mga kumakain pa diyan. Ay lahok. Eh eh. Ay tunay na ito eh. Ito yung malupit eh. Eh, pag hindi ito nalinis, ay. Aba. Pihong bukas eh. Lunes eh. Puno. Tayo kukuha muna ng pang-spray. Sa ating i-spray yan. So yan, at uh, magandang umaga ho at magandang buhay. Yan, makikita na lang ninyo yan mamaya ay malinis na yan. Lahat ng yan ay nasa plastic na yan. So ayan, marami pong salamat sa suporta. Maglinis tayo nang hindi tayo magkaroon ng sakit. Kaya peace, power, miss you. Bye-bye.